So ito to, tips para kuhanin yung tamang level ng flooring. So unang-una nyo gagawin, kuhanin nyo yung level ng bawat kanto. Yan, apat na kanto na yan. Yan, tsaka dito. So kahit saan kayo mag-umpisa dyan, kahit 150, 100, o 20, yan. Basta makuha nyo yung level. Katulad nito sa 150 nagsimula. Kasi maikli yung ano namin, level, no? Kaya bawat kanto, yan, nilevelan yan. Pati dun, yan. Nakalevel yan. 150. So from 150, yan. Sumukat kami dyan ng 150. So yan. Sukatan mo yan, 150 dito hanggang sa flooring. Katulad nito. 150. Yan. So ayan, 150. Yun yung tandaan nyo. Ayan, 150 cm. So, from 150, ayan na yan, yung flooring niya. Yun na yung level ng flooring. Dyan sa pinto. Pati dito. Yan. So, yan na yung 150 dyan. Ayan. Tapos, nilatagan ng tansi. So, ayan. Ito. Ayan, 150. So, ayan na yung level niya. Basic na pag-level ng flooring. Ayan, 150. So, pag dito naman sa kanto, from 150, ayan, sumukat ka lang na, pagdugtungin mo lang yun. Halimbawa, ito. Ayan. O 80 plus 70 plus 70. So, ayun yung level. Ayan. Ayan. So, kung makikita nyo, ayan, pantay na pantay yan. Ayan, pantay na pantay yan. So, yan yung sinasabi ko na pag nakuha nyo na yung level ng kanto, pwede na kayong maglatag uli ng tansi.
crossing dun sa tansi na level sa bawat kanto. So yan, pag maglalatag kayo ng tansi na yan, ipapatong nyo lang yan dun sa tansi na nakalatag sa bawat kanto. So yan, para hindi kayo maliligaw doon sa linya ng tiles at saka sa level ng tiles. Kasi kung magbabase lang kayo sa level bar sa pag-i-install ng tiles, ay lalo na pag class B yung tiles na i-install nyo, medyo mahirapan kayong kuhanin yung tamang level niya kasi bengkong-bengkong nga yung tiles kapag class B. So much better na nakalatag pa rin kayo ng tansi katulad niyan. Pero sa paglalatag ng tansi, dapat yan ay naka-eskwala, no? So yan, dapat yan sinukat mismo ng eskwala para hindi maligaw yung tiles sa paglalatag natin. Hindi siya babali-baliko <clears throat> para hindi pangit tignan. So yan, kung makikita nyo yan, nakapatong siya dun sa tansi na nakalibel sa bawat kanto. So yan yung isang diskarte para hindi kayo maligaw or pag wala kayong label bar. So hindi rin talaga accurate yung level bar minsan, lalo na pag class B yung gagamitin. So maganda lang siya pang suporta. <clears throat> So yan, malalaman mo pagka nasa 2 inches. Yan, 2 inches dyan sa likod, no? Ay, sa harapan, 1.5 cm, 1.5 inch. Tapos pagdating naman dun sa likod, yan dyan sa pupunta natin ay 2 inches. So ibig sabihin mas mababa yan. Flooring niyan dun sa una. Mataas yung nandun sa una. So may malapit sa pinto. So kaya dapat talagang inililibel yung bawat kanto para makuha mo yung tamang level ng flooring. So yan yung tips para sa mga aspiring na magdi-DIY ng tiles para sa bahay nila or gustong matuto ng diskarte sa pagta-tiles. So yan lang guys. Maraming salamat. Hopefully may natutunan tayo sa DIY na to, no? Bye!